I'm wondering, alam mo ba kung anong bayan sa Nueva Ecija
ang tinaguriang Onion Capital of the Philippines? Clue, hindi ito sinasahugan lang. May history din itong bumibida. Tara, Juanderers! Let's head to Bongabon, Nueva Ecija, isang bayan na hindi lang kilala sa sibuyas, kundi pati na rin sa kasaysayan. Bongabon was founded way back in 1760, which makes it one of the oldest towns in Nueva Ecija. Noon, parte pa ito ng lalawigan ng Pampanga bago pa man naging Nueva Ecija. At guess what? Dito rin unang naitatag ang Recollect Mission sa probinsya, kaya may religious and colonial roots din ito. Pero ang ultimate claim to fame ng Bongabon? Syempre, ang sibuyas. It produces around 60 to 70% ng red onions ng buong Pilipinas. Imagine mo yon, kung may ulam ka ngayon na may sibuyas, malamang galing yan sa Bongabon. So, next time na mapaluha ka sa sibuyas, tandaan mo, hindi yan heartbreak, yan ang heritage ng Bongabon.